Gikabutsyag na usa matod pa ang Jansan sa syudad nga adunay daghan og kaso sa land grabbing nga kasagarang musangko sa madugo nga land disputes. Rason nga nagpahimangno ang General Santos City Police Office nga sa publiko nga likayan ang mga susamang insidente. Pinakaulahi hi, ang naitabo sa barangay Sinuwal Jansan asa pipila ka mga individual ang ni Alsa o naghiusa sa pagbutang og mga trapal sa pagtuong makaangkon sila og luna. Misulod. O, oh, digod maayong nga. Barbari kayo nga. Uh, pakita po. Maayong ang tao. Uh, inigusit sa nila ona, Kung sa mga katuyuan, hindi na nga nga ah, bagi. Samo ko na. Makadaot sa itong lugar, syudad. Dari sa jinsan, sa itong pangasenso. Tungod ni Ini, gipahimang noan ni Police Colonel Nicomedes Oliver Jr. ang publiko kalabot sa pagkalambigit sa pagkuha ang luna nga wala pa masetel. Ay, eh, dili lang yun magpa-dalos-dalos, pagpa mo hatag ko kopya sa sa nagapasa sa kanila kay dili mo na maayo nga mo acquire ka og land nga pinaagi sa nga nga paagi so ang balaod mo yun na sundon dili nang pilalakay nga na gusto personal interest nga maka-acquire og something in return sa iyang actions ang City Mobile Force Company ang gitahasan sa pagbantay sa seguridad, partikular na ang pagpahigay ng police checkpoint sa syudad batok sa kriminalidad. Aron matod pang malikayang makalusot ang mga personahe nga nalambigid sa land dispute nga nagadala og illegal nga armas. Mas gipaugtan pa ang checkpoint batok plus firearms. Nalay mga leaders tapos unya na mga tao nga musulod diri nga dili di man po nato identify kung taga-asa ni sila kay kung ma-identify na to nga taga diri ra na so basically diri po sila maagi sa checkpoints so mao na karon ang problema ang PNP naman po when it comes sa land conflict kasi ah... Uh, uh, preferably uh, doon lang tayo sa hindi doon lang tayo in between kasi nga yung when it comes sa land conflict kasi, mas sa uh, powerhouse o mas naipay authority na adra ato mga barangay officials. So, uh, all the time, nga coordinate ang tropa, especially ang mobile force company. We are always in support to our uh, stations. Pero when it comes sa atong mga checkpoints, established naman na sila. Hangyo usab sa mga opisyal sa publiko nga gilayong i-report sa ilaha ang mga kadudahang individual nga nagadala og armas sa pampublikong lugar aron paspas -pas nga marespondihan og maaksyonan. In the heart of changing lives, Kinis MG Fernandez, Brigada News.